Hello guys! Welcome sa namang isang update natin sa spoiler alert. Dito lang po tayo sa ToyCon 2022. Nasa ba tayo? Nasa Mega Mall po kami. <laughs>
Nasaan po ba tayo, pambira?
Nasa Mega Mall po kami ngayon, ang FPS Media, at kita niyo lang po sa akin likuran, may andon, may photo bomber doon or video bomber doon si Zim.
May dumaan, may dumaan.
At nakikita niyo katabi niya si Paimon, ang aming 3D mascot.
Ito.
<laughs> 3D print mascot. So ngayon po guys, kakatapos lang po ng ano natin, ng ating livestream sa ToyCon 2022.
First day.
At teka, hindi ko makita yung <laughs> ano. Ayun, makikita niyo po sa ating screen, sa inyong harapan, sa aking likuran, yung ano natin, venue kung saan ginanap yung ToyCon 2022 sa Mega Trade Hall sa Mega Mall. So nakikita niyo, si Zim nanggugulo po sa ating harap.
Parang, ha?
<laughs> Nanggugulo sa inyo at kasama niya po si Paimon. Pero ang gaya na po kanina, umaga, narinig kayo ah.
Hanggang doon lang kami umabot sa may
Ang kanina nangyari po sa sa day 1 po ng ToyCon 2022, pinakilala yung Genius Teens Cast. Tapos ay may mga mga Lazada merch na na in-auction at mga may interview din sa mga mga exhibitors natin. So marami nang pong pumunta na mga ano tawag sa kanila? Mga ToyCon ToyCon ongoers or goers, ToyCon mga visit, basta marami tayong bisita, mga lagpas po ng 5,000, yung day 1 po yan.
Congoer. Congoer.
So bukas po tuloy pa rin po yung natin, ang mag-open siya ay 10 sa sa lahat ng mga ID holders.
10.
At saka may ano po bukas. Ano bang mga nasa program ngayon sa
Siguro yung ano, Side Legacy ka. 9 yung mall.
hindi pa yata confirm yun. Wala pa sa wala pa sa program.
Oo.
Ano ba naman yan?
Basta may mga ito tayo. Ebi, ayun no, wala.
Ayan, no.
Hindi ko malinaw.
Basahin mo, Voltes 5 Legacy.
3:30, ayun, yun, Voltes 5 Legacy pala, 3:30.
Sinungaling.
<laughs> Hindi ko mabasa. Anyway, may bukas na din, nagbabalik din yan, ano, yung Genius Teen sa umaga. So, abangan nyo po yan. Tapos, may mga cosplayers din po bukas. So, sa mga, ano, sa mga gusto pumunta, pupunta po lang bukas sa ToyCon. Huwag niyo po kalimutan bisitahin yung ano natin, 3D print mascot natin na si, ano, si Paimon. Ayan. Marami nagpa, ano kanina eh, nagpa-picture kanina eh. Pinilahan si Paimon, sikat si Paimon eh. <laughs> Yan, maraming salamat po. Abangan niyo po ulit ang ating, ano, ating quick update bukas po. Kung hindi between, ano, live, baka pagkatapos na po ng, ano, ng ToyCon 2022. At kung mapapansin niyo po, medyo pause ako. Pagod lang po ako. <laughs> So, bye-bye po! Si Zim, mag-wave ka, Zim. Mag-wave ka, Zim. Ayan. Bye-bye! Ciao!